Magandang araw sa lahat. Hindi ko alam kung naririnig ng boses ko. Bahala na to sa uh, reaction video, guys. Itong pagre-reaction video ko tungkol sa mga upload ni Daddy Frankie or kumukuha ako ng ibang clips ay nagpapaalam po ako kay Daddy Frankie dito, guys. So, as respect, nagpaalam po ako kay Daddy Frankie bago po ako nag-upload ng mga uh, minute na video mag-reaction. So, ito mga nakaraang upload ko, wala, hindi pa ako nagsasalita. So, ngayon, nagsasalita ako. Wala akong pasok. So, yun guys. Uh, sa upload ni Daddy Frankie kagabi tungkol kay Kuya Oliver at sa mga kapatid niya, humingi siya ng payo sa mga viewers, lalong-lalo sa mga sponsor ni Kuya Oliver, kung ano dapat gawin sa kanyang pera na umabot na ng one hundred thousand. So, maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Ang laki ng pinagbago ni Kuya Oliver mula nung kinuha siya doon sa kinulong, kulungan niya, parang baboy. Grabe! sixteen years. Mas walang hugas-hugas. <sighs> Alam niyo guys, nung una kong pinapanood, oh my God, parang hindi ko kayang tingnan. Gusto ko lang siyang pakinggan kasi alam mo yun, parang susuka. Eh! Gumagano talaga ako. Sorry talaga. Grabe, paano yung natiis ng mga kaanak, ng mga kapatid ni Kuya Oliver? Araw-araw, tingnan yung kapatid mo, ganun, ganun ang kalagayan niya, yung dumi niya, naliligo na siya. Malamang yung dumi niya, kinakain na niya. Sobra. So, kawawa talaga no, pag ang magulang na nawala, tapos may anak na ganyan, naiwan mo. Hindi ka sure kung alagaan ng mga kapatid. Iba talaga ang pagmamahal ng magulang. So, ito na nga guys. Ah, uh, humihingi ng payo si Daddy Frankie. So, panoorin muna natin itong mga clip video na
sa akin. Ayaw ko magalit kayo sa akin dahil uh, mula nung inilapit sa akin ni uh, Ballpoint Man ang kapatid ninyo, tanging hiling lang namin is uh, para matulungan yung kapatid ninyo. Kaya lang gusto ko lang linawin po, sino po sa inyo si Angelo?
Wala po.
Wala po.
Wala po kaming kilalang Angelo.
Ah, wala po.
Nakita niyo po ba, Tay, or napanood niyo po ba yung mensahe ni Angelo kay Daddy Frankie?
Hindi pa masyado, sir. Yung, yung mga iba lang munang napanood ko.
Ay, yung iba. Pero alam mo po, Tay, ang pera sa ngayon ni Kuya Oliver sa akin is one hundred thousand na.
Daw, sir, sabi nila.
Pero ngayon ako po mismo nagsasabi, ang pera ni Kuya Oliver ngayon, Tay, one hundred thousand na po. Ano masasabi mo doon, Tay?
Okay lang, sir. May mga salamat sa mga tumulong sa kanya.
Ano po, Nay?
Para sa kanya, sa kapatid po namin yun. Ibang po na lang po para sa kanya. Ilaan po para sa kanya. Yun lang po ang gusto ko sabihin.
Si Angelo po, bakit gusto ni Angelo kasi, Nay, ibigay ko daw po sa inyo?
Kung ibibigay niyo po sa amin, ibabangko din po namin. Itatago po. Ita, yung tatago po namin para ilan po sa kanya. Kung sakali pong gumaling siya, ay gagastusin po siya. Yun po ang gusto namin magkakapatid.
Ang gusto niyo magkakapatid, ibangko na lang po.
O kaya po, pang, pambili po ng gamot niya.
Okay po.
Yung mga kakailanganin niya po.
Ah, sa ngayon kasi, Nay, unang-una, kaya po po nagpunta dito para maliwanagan ang lahat din ng napanood. Tapos una, kayo rin kasi ayaw ko rin po na nababash kayo. Ayaw kong nasasaktan din yung damdamin niyo. Di po ba? Kaya lang kasi ganun po talaga minsan sa social media. Kaya hinahanap ko po talaga kung sino yung nag-message sa akin, sino si Angelo na ang sabi po niya is, Daddy Frankie, total wala na sa inyo si Oliver. Ibigay mo na lang sa mga pinsan ko yung pera. Mga pinsan ko na kapatid ni Kuya Oliver. So, ang ibig sabihin, ang tinutungan niya pagbigyan kayo, at yung nag-text na yun is pinsan niyo daw siya. Kasi pinsan ko kayo daw yun eh. Wala ba kayo naalala na Angelo na kamag-anak?
Wala po. Wala po kaming kilalang Angelo ang pangalan.
Kasi unang-una na eh, kaya po ako uh, sa, uh, nanawagan noon. Kasi nung nandoon siya sa amin, binilhan namin siya ng sariling papag, binilhan namin siya ng uh, mga gamot niya, tapos kung ano-ano mga gamot. Kasi una, bago namin siya dalhin sa pagamutan, dinala ko muna sa doktor kasi yung sugat po niya dito na dalawa. Kaya pala hindi niya maiunat kasi malaki ang sugat dito. Tapos namamaho, kaya yun munang ginamot namin. Pero anim na araw lang yata, dinala na namin kasi Naawa rin ako, iba talaga pag sa doktor talaga. Actually, katunayan nga po, eh, baka bukas babalik kami doon kasi may pinapabiling gamot. Diba? So, ina-update-update din namin. Kaya, Nay, Tay, malaking pasasalamat ko na pinaunlakan niyo ko para maipaliwanag din natin sa mga kababayan natin yung nangyayari. At gusto ko rin malaman. Kasi unang-una po, uh, kaya nanawagan po ako sa ating mga kababayan na tawag nito, ating mga kababayan na humingi ng saklolo para kay Kuya Oliver dahil nga mahal ang mga gamot gamitin. So, nababasa nyo rin po yung mga comment na sinasabi ng mga ibang tao.
Hindi po ako nagbabasa, masaktan lang po ako sa mababasa ko.
Ano pong nararamdaman nyo ngayon, Nay, na si Kuya Oliver is uh, nasa pagamutan na po?
Nagpapasalamat po ako at nadala po siya siya doon kaysa sa nandyan siya. Marami pong salamat sa inyo.
Salamat po.
Sana po tulungan niyo yung kapatid ko. Baka sakaling may chance po siya na gumaling pa. Mabago yung buhay niya. Hindi naman po imposible sa Diyos yun.
Opo, tama po kayo.
Sana po yung mga nababash, tulungan niyo po akong ipagdasal na sana gumaling po yung kapatid ko. Yun lang po.
Sa kapit lang tayo kay God na yan, no? Wala po.
Masakit din po sa amin na magkakapatid na makita yung kanyang kalagayan niya. Pero wala po kami magawa. Kasi mahirap lang po kasi kami. Sa amin po, mahal namin na yung kapatid namin. Pero wala po kasi kami magawa. Kaya, buti po pumunta po kayo dito at dinala niyo siya. Yun lang po ang gusto kong sabihin.
Pero totoo yun. Totoo ba talaga yun, Nay, na twenty years mo, uh, halos twenty years or sixteen years na siyang nandoon?
Mga fifteen years pa po. Nung mamatay po yung nanay namin. Nauna po kasi namatay yung tatay namin. Yung tatay na po namin ang kinakatakutan niya. Isang bawal lang niya, nagpapabawal na siya. Eh nung namatay po yung tatay namin, wala na po siyang kinakatakutan. Eh yung nanay namin, nagdesisyon po siya na iibahin natin yung bahay niya kasi wala nang makabawal sa kanya. Mahirap po ang magkaroon ng kapamilyang ganyan.
Anong taon namatay po yung tatay?
twenty thirteen po. Uh, twenty oh nine po. Yung nanay ko po twenty thirteen.
Yung nanay twenty thirteen. So nung twenty thirteen, namatay ang tatay niyo.
Ang nanay ko po.
Ah, twenty oh nine namatay ang tatay niyo.
Opo.
So, since then, naikulong na siya doon.
Na, hindi po nag tumira po po siya sa bahay. Eh, mahirap po yung ma- ma- maingay, mabaho. Kaya sabi po ng nanay namin, ibahin natin yung bahay niya, sabi po. Kaya pinagawan po siya ng bahay.
Ah, mabaho, tsaka maingay, tsaka mabaho. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, hanggang ngayon, na-cross pa rin sa akin dahil ayon po kila nanay, kila nanay tatay, hindi raw nila kilala si Angelo. Pero narinig nyo rin mga kababayan sinabi ni nanay na gusto rin nila na ibangko na lang yung pera. Pero mga kababayan, ay ako pa rin ay kumukuha ng opinion sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga sponsor na sila yung nagbigay ng pera. Gaya po na aking sinabi, ako'y uh, gustong makatulong lamang po, pero kung ano ang napagpasyahan po ng nakarami. At ang pinakamagandang narinig ko dito mga kababayan kay nanay, paglabas po ni Kuya Oliver ay sa kanyang bahay manunuluyan si Kuya Oliver. Napakasarap pakinggan na tanggap siya ng kanyang mga kapatid. No? At uh, eto, unti-unting nalinaw, ngunit wala pa yung isang kapatid. Si ano bang pangalan talaga ni Kuya Oliver pala?
Florentino po.
Florentino
Partido.
Partido. Bakit naging Oliver po?
Baka nakalimutan na niya po yung pangalan.
Mm. Kasi nung unang tanong ko nung unang ano namin, Oliver talaga yung sinasabi ang pangalan niya. Bukod sa pagbabasketball na yan, anong mga hilig ni Kuya Oliver?
Nagdadamo po siya noon kasi may alaga po siyang baka.
Ay, may sariling alaga. Saan ay alaga po niya ngayon?
Wala na po.
Nabenta na.
Opo, nabenta na.
Mm. Uh, Nay, uh, salamat talaga sa pinaunlakan niyo ako, no? Nay, uh, naka-video po ito, i-upload namin para mapanood ng mga kababayan natin yung panawagan ninyo at pakiusap ninyo, no? At isa pa, Nay, uh, itong video namin, hindi na po ito mawawala sa social media unless na i-delete ni Daddy Frankie yung kanyang channel. Uh, balang araw, mapapanood po ni Kuya Oliver tong usapan natin na to.
So yun guys, sa upload kong clip video, parang <laughs> pa, Alam ko, ang daming na-stress, ang daming viewers na nagagalit, naiinis doon sa mga kapatid ni Kuya Oliver. Kahit ako naiinis. Kung nagtatanong kung bakit ngayon pa, ngayon lang, ngayon lang kayo nagparamdam, nagpakita, kung kailan naging medyo sabihin natin na nasa fifty percent na yung uh, hitsura ni Kuya Oliver. Nakapagsalita na siya mula nung uh, kinuha siya ni Daddy, nila ni Daddy Frankie ang team doon sa kulungan niya. So, meron ng improvement. So, yun nga lang, nagkaroon siya ng sakit, may nakakahawang sakit, na which is pag-pray natin na laging ligtas ang Daddy Frankie, ang team, yung mga taong nakapaligid kay Kuya Oliver. So, yun na nga, uh, ano ba, para sa akin, hindi man ako naging sponsor, no? As a viewer, as uh, mag-reaction na video ni Daddy Frankie, para sa akin, uh, much better, or mas maganda na si Daddy Frankie ang mahawak sa pera. Kasi mas alam niya kung paano gagamitin. Um, kung mangyari man na mapunta sa mga kapatid ni Kuya Oliver siya pagkatapos, pagkalabas ng hospital, so alagaan nila si Kuya Oliver, tapos sabihin nila na oh, budget, budget sa pagkain, sa gamot, diba, sa mga uh, personal needs ni Kuya Oliver, diba? Ganun na lang siguro kayo. Kasi hindi tayo sure, hindi tayo fifty percent or one hundred percent sure na uh, ma, ma, magastos yung pera ng maayos kung mapunta kay Kuya Oliver. Of course, kailangan nating makapanigurado na mapunta yun kay Kuya Oliver as viewer, guys. Eh, lalo na kaya ang sponsor, mas one hundred one percent na gusto nila mapunta yun kay Kuya Oliver kasi nga, yung tulong nila para yun kay Kuya Oliver. So, mm, sa mga sponsor ba dyan, ano ang inyong, ang inyong mga, yung mga advice? So, para sa akin, much better na si Daddy Frankie yung mag, mag uh, hawak ng pera, kahit sabihin mong joint account or ano, kasi may access pa rin yung mga kapatid, hindi sa pagdadamot guys, pero bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? No, kailan naging maayos, naging okay? Ay, Diyos ko guys, ang tapang talaga ni Daddy Frankie kasi nagawa niya yung gaw hindi ginawa ng mga kapatid. Ilabas din sa kulungan.
Diba? Linisin, paliguan. Wala guys. Paano pag hindi dumating si Daddy Frankie? Di. Namatay lang si Kuya Oliver ng ganun doon. Medyo stress. So, yun, para sa akin, mas maganda na si Daddy Frankie yung humawak ng pera. Para sa akin yun yun guys. So, sa kanya, si Daddy Frankie pa rin ang sponsor mag-desisyon. As viewer lang ako. And then, kasi, ano, bakit? Ay, nako, basta. Hindi ko alam. <laughs> Ang gulo. Marami talaga nagagalit na mga viewers. Siyempre, yung nag-support na kay Kuya Oliver at kay Daddy Frankie at sa buong team. So, isa pa yun guys, uh, sa mga nag, ano po, na kini-question yung pagtulong ni Daddy Frankie. Uh, kilala ko na yan guys. May kakayahan talaga siyang tumulong. How much more kaya ngayon na nag-income na dyan sa, sa social media, mas may kakayahan siyang tumulong. So, maayos po yung buhay nila ni Daddy Frankie. Hindi po yan umano, uh, umasa dyan sa social media na pang-araw-araw nilang pakain sa pamilya. So, sa mga basher dyan, shut up. Kasi hindi niyo kilala ang Daddy Frankie. Hindi, hindi niyo kilala. Please shut up. Okay? Mahimik. <laughs> Char. Oo nga guys. So, yun. Uh, shout out sa lahat. Magandang araw. Sana maging okay ang lahat. At lalong-lalo na maging okay si Kuya Oliver dahil bata pa siya. At marami pa siyang pwedeng gawin dito sa ibabaw ng mundo. Okay, bye! See you in my next reaction video. Shout out Daddy Frankie viewers and team. Shout out Daddy Frankie, Aling Rochelle. God bless. Ingat all.